Mga amigo, andito tayo ngayon sa bayan ng Cataingan, Masbate. Yes, at syempre andito tayo ngayon sa public market nila, mga amigo. At syempre meron tayong kasama, mga amigo, yung aking partner. At dumaan na rin kami dito sa bakery, mga amigo, para bumili ng merienda para mamaya, mga amigo. At syempre dahil andito na tayo, gagala muna tayo dito para makita natin yung mga kaganapan dito, mga amigo. At kung taga rito ka, andito na yung bayan mo. Yeah. Shoutout na lang sa mga taga Cataingan nyo, no? At syempre, papasok muna tayo dito sa grocery kasi may bibilhin pa kami dito, mga amigo. Ayan, pasok tayo para makita natin yung kaganapan dun sa loob, mga amigo. At nga pala, lumabas na kami kasi ang daming tao, daming nakapila, mga amigo. Pag marami dapat tao, maraming kahira. Kasi mahirap tumambay doon sa loob, mga amigo. At shoutout na lang pala sa ating gwapong security guard dyan, ano, na si RM Zinadhan. Ayan, mega mega shoutout. At andyan pala, mga amigo, yung wet market nila, ano, yung bilihan ng isda. At ito yung mga taga Malubago. Mga taga Malubago, shout out.
Igo ka muna.
<laughs> Di ka mala, John. Ano, mulate? Ah, sige. Di kami. Mondido family, mega mega shoutout na lang sa inyo, no? At syempre sa mga taga Barangay Malubago, mega mega shoutout. At syempre diretso tayo dito, mga amigo, kasi may bibilhin pa kami dito, mga amigo. Yan, sabay na natin yung ulam para mamayang gabi. Ayan. Wow. Alam nyo ba, mga amigo, napakamura ng karne nila dito. Especially yung manok. Ayan, lahat ng bilihin dito sa Meat Champ, napakamura. Ayan, at ang kagandahan pa, napakagwapo ng mga empleyado dito. Ayan o, kita sa itsura, mga amigo. Ayan, at syempre, sunod-sunod lang tayo dito sa ating manager. Ayan, kasi wala naman tayong pera. Sunod-sunuran lang tayo, mga amigo. <laughs> At ito na, mga amigo, minikos-mikos na ng ating partner ang manok, mga amigo. At syempre, pagkatapos minikos-mikos, ilagay sa plastic yan, mga amigo. At ito, mayroong malalaking hiwa din ng baboy dito, mga amigo. Pero sabi ko, manok lang muna. At syempre, andito tayo, mga amigo. Yan, kita nyo? Cameraman lang tayo dyan, mga amigo. Sunod-sunod lang tayo sa ating manager, mga amigo. At ito nga, pumalit na naman kami ng area. Ayan, hindi ko alam kung ano na naman ang bibilhin. Kaya sunod-sunod lang tayo dito, mga amigo. Yan, lalaki ng pasayan, mga amigo. Wow, ang sarap ng pasayan na yan. At dito nga, bumili na naman siya. Hindi ko alam kung ano naman ang binili niya, mga amigo. Kaya ayan, nagmamadali si kuya. Ayan, kita nyo naman sa galawan. At syempre, sumabay na rin siya ng spaghetti raw. Ayan, pang merienda para daw mamaya. Nako, ang dami na tong merienda na to, mga amigo. <laughs> Ayan, di ko alam kung mauubos yan mamaya, mga amigo.
Ay, ano, at syempre, lumipat na naman kami ng area, mga amigo. At nga pala, ito mga amigo, ano, ito yung public market ng Cataingan, Masbate. Ayan. So, sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung bayan ng Cataingan. So, ayan, mga amigo, may hinahanap na naman po siya na hindi mahanap. Hindi ko alam kung ano yon. At ito, palakad-lakad na naman kami. Yan, palipat-lipat ng area, mga amigo. Agoy, Rodi, mahirap pa naman yan, sunod-sunodan ka lang, mga amigo. Agoy, naiinip pa naman ako basta magsunod-sunod, pero wara itan mahimo kay ano daw, sabi ng aton boss, "Follow me." Yan, kay kung di kita mag-follow, agoy, basi mabanyakan kita. <laughs> So, adi gani, mga amigo, pumasok na naman tayo dito. Ayan, at syempre, ganun pa rin, mag-aantay tayo kung ano yung binili niya. Antay-antay lang tayo kasi wala naman tayong pwedeng gagawin, ano? Ayan, ayan ang yung tsura natin. Antay-antay lang daw pag may time. At ito na nga, mga amigo, lakad-lakad na naman. Agoy, Rodi, malanit na an init sa panit, mga amigo. At syempre, nakita natin dito si Birdski, yung content creator, security guard ng BPI. Ayan, shoutout muna. Shoutout anay, Lods. Shoutout.
Shout out, shout out, shout out.
<laughs> Ayan, shoutout na lang kay Birdski, ano? Ayan, pasupport na lang, mga amigo, sa ating kababayang Masbateño. Basta mga content creator, basta mga taga Masbate, suportahan ta. Paano makilala an aton bayan kung dili naton suportahan? Aw, nano. Ayan, diretso kita sa aton lakat, mga amigo, ano? Yan, continue tayo kasi hindi ko maintindihan itong aking partner. Lakad doon, lakad dito. Ayan. Kung hindi daw natin siya susuportahan sa paglalakad, baka maiwanan tayo. Agoy, Rodi, na-upload. <laughs> Balikan daw namin, mga amigo, yung binili namin tinapay sa bakery. Aw, nano, malakat lang daw kami na dili namon madara an amon tinapay na binakal. Aw, nano na sapat. Kaya adi, mga amigo, binalikan namon. Ano? Yan, shoutout na lang sa mga empleyado didi sa bakery. Mahirap ngayon magnilakat, mga amigo, pag mainit ang panahon kay malanit sa panit. Adi, nag-iiritom na kita. Ayan. At adi na ngani, mga amigo, nakuha na namon an amon tinapay na imbakal. Yan. Sa mga gusto gali magmerienda dida, na ano pa man, gadi na kamo, basta magdara la kamo sa pagkaon nyo, kay ang pagkaon na dara nyo, amo ang kaunon nyo. Shoutout na lang kay Birdski, mga amigo. Yan, suportahan naton an atong kababayan, ano? Huwag natong kalimutan sa darating na eleksyon, number 1 sa listahan, Birdski, ang aton malupit na amigo.